Ah, hello guys. Ah, ngayong araw na to, ah, mag-ano ako, magpapa-professional ako ng driver license ko. Papunta na nga pala ako nito sa L T O. Ah, medyo tinanghali ako nito guys kasi ah, panggabi ako sa trabaho. Ah, umuwi pa ako, umuwi pa ako. Ah, galing pa ako ng trabaho, umuwi, tapos pupunta ng L T O, kaya medyo tinanghali ako. Ayan. Kaya dahan-dahan lang pag, ah, papatakbo ng motor. Ingat-ingat din kasi minsan kahit nag-iingat tayo, minsan may makakasabay tayo na hindi nag-iingat. So pwede tayong madamay sa kanila. Kaya alerto lang tayo. Yun nga guys, ah, ang nagtanong-tanong ako bago ako mag-renew ng lisensya ko, ang requirements daw sa, sa L T O pag magpapa-professional ka is T I N, T I N number, ah, medical certificate, yung luma mong lisensya, at, ah, nag-exam na rin ako sa ano sa portal sa cellphone ko at pinaprint ko na rin para sigurado. Sa awa ng Diyos, yung exam ko sa portal, ah, nakapasa naman. Ah, kasi, ah, nagre-review ako, na, rini-review ko yung, yung, yung sa YouTube, may mga reviewer doon, binabasa ko. Ah, nanonood ako ng video na reviewer kasi mahirap na pag pumunta tayo doon na hindi tayo handa. Pwede tayong mag-retake ng exam, may bayad yun, kaya dapat mag-review tayo. Sayang din yung babayad natin sa retake at bukod doon yung, yung oras, yung pagod mo na papabalik-balik ka doon, sayang. Imbis na isahan lang, isahang lakad, eh, kung bumagsak tayo dahil hindi tayo nag-review at sinabi natin, uh, bahala na si Batman, huwag ganon kasi mahirap. Kailangan may alam tayo. Ah, kasi yung exam daw, ah, kahit na nag-review ka, merong mga lumalabas na, na question na hindi mo makikita doon sa mga video sa YouTube na reviewer. Kaya kailangan natin na mag-review talaga. Kasi baka matapat sa atin eh, yung may hirap na question.
Lalo tayong walang maisasagot. Kaya kahit papano mag-review tayo para may maisagot tayo at makapasa. Ito nga guys, malapit na tayo sa L T O nito. L T O Antipolo. Uh, Antipolo Hills na ito. Nasa Antipolo Hills na tayo. Uh, shoutout nga pala sa mga sa mga kaibigan ko, tropang Golden Eye, sa Tribong Cuatro Cantos. Siyempre, hindi mawawala dyan ang kumpare kong si Gilbert Biray. Shoutout sa iyo, pare. Ito, konting kembot na lang, malapit na tayo nito. Malapit na rin sa bayan ng Antipolo. Pero hindi tayo dito sa sentro. Oh, hindi tayo sa sentro ng Antipolo. Ayan ang entrance ng L T O. Pero ang alam ko may L T O rin yata nito sa Robinson Antipolo. Ayan nga guys, pumasok na tayo sa entrance ng Antipolo L T O. Ang sipag ni Manong. Whoop, may naghihintay yata sa akin. Huwag ganun. Baka hindi tayo makapasok sa bahay niyan. May bukol na. At ito nga guys, uh, nagpa-medical na ako nito. Sana hindi katulad ng medical sa abroad na pinapatuwad. <laughs> At sa kasamaang palad guys, uh, ito, pauwi na ulit ako nito. Uh, naubusan ako ng number. Uh, may number pala yung kung ilan lang yung magte-take ng exam sa pagpapapro ng lisensya. Pinababalik na lang tayo uh, kung kailan tayo may bakanting oras. At ito nga guys, bumalik na ako. Nag-review pa, nag-review pa rin ako nito para sigurado. At eto na nga guys, hindi ko kasi mabidyohan sa loob kasi bawal ang cellphone dun sa loob. Ipinapa-off sa amin. At ayan na, uh, nakapasa tayo guys. At salamat at napaprofessional ko na rin yung lisensya ko dahil matagal na rin non-pro to. Ayan na. Kaso yun nga guys, uh, papel pa lang siya, wala pang card. Pero okay na rin. At least uh, na-renew na natin. Uh, yan lang guys, salamat.